Yung awol na sinasabi, ang totoo nun, gusto kong sabihin, kasi matagal ibaba nung, hindi ako, prangka naman ako eh. Matagal, matagal ibaba nung OP noon, yung aking appointment order. Kasi hindi sila, kumbaga sa ano, may mga politics kasi dyan na nangyayari eh. Kasi hindi maibaba-baba yung aking appointment order. Kaya ang ginawa sa akin noon ng ano, ipinadala yung pangalan ko doon ng DPRM sa Pro 8 para sinadya siguro, sinabi na sinasadya nila para at least maawa ang Malacanang na i-release nila yung appointment order ko. Pero ang problema naman kasi nung time na kino-coordinate na ng Malacanang, kino-coordinate na ng Malacanang sa PNP kung ano pa lang dapat, hindi na sinasagot ng maayos ng PNP yung Malacanang. Kaya nahirapan, mas lalong nahirapan na lumabas ang appointment order ko. Nung lumabas naman ang appointment order ko, na-confirm para i-implement na, ang ginawa na naman ng DPRM, hindi nila in-implement. Ang usapan naman, pag lumabas na yung appointment order, i-implement na nila. Sila na bahala ang lahat. Aayusin na nila. Basta lumabas lang yung appointment order ko. Ang problema, nung lumabas na yung appointment order ko, pinabayaan na naman nila. Tapos kunwari, hindi nila alam. Kunwari, wala akong record. Panay panggugulang. It started 2005 nung magsimula ang processing nitong aking promotion. Pero beyond that, even before, may nagpa-process na at meron na akong mga accomplishment na nag-qualify na sa processing, hindi lang na-mention. Kasi nga masyado pang bata daw ako noon. So ngayon, nung inirecommend ako mismo ni Chief PNP Lomibao, nung pag-recommend niya, nagkaroon ng board. Tapos nung magkaroon ng board, hinohold na naman yung promotion ko kasi bata pa daw ako. Pero that's unfair. Unfair kasi may batas tayo na special promotion, walang bata diyan. Walang junior diyan. Pag special promotion, pag nag-qualify ka, you are entitled to be promoted to a higher rank. So, dahil doon sa pag-aabuso nila sa akin, na sinabi ng bata pa na wala naman talagang Basihan. Ang ginawa ni Chief PNP Lomibao, nag ano siya, sumulat siya kay Chief PNP Verzosa. Para si Chief PNP Verzosa, pinahanap niya lahat ng accomplishment ko sa lahat ng assignment ko na pwedeng mag-qualify sa special promotion sa Medals of Valor at na-discover lahat yun na marami pala. That's the time na nagkaroon ako maraming special promotion, and that's the time why I am entitled to be promoted up to Police Director General during the time.
May pagkakataon ba na nakausap mo si Chief PNP Marbil?
Yeah, I talked with Chief PNP Marbil thrice already about this. Actually, this was when I was advised by PRRD and Senator and Sap Bong Go to report to Executive Secretary Medialdea. So pinag-report ako doon sa Office of the Executive Secretary para nga kunin appointment ko as Chief PNP. So nang pagpunta ko doon, ang nakabantay doon sa ano, kasi during that time the commander of the Field Force Malacanang was Chief PNP Marbil. So I talked to him, then I talked to him and I told him my sadya sa Malacanang. Then okay lang naman, pansinan, but I was able to be guided by his men papunta doon sa Office of the Executive Secretary. Then and there, we talk about my appointment as Chief PNP during that time, si Executive Secretary Medialdea. Sabi ni Executive Secretary Medialdea sa akin, antayin ko na lang after 12 days, ibababa niya ang papel ko para ako mag-Chief PNP. But that ibinaba nga, kaya lang hindi na-implement, hindi in-implement sa baba during that time. So ngayon, ang pangalawa, na usapan namin ni Chief PNP Marbil, when he was assigned sa HPG, sa Highway Patrol Group, I asked him na pakisuportahan naman ako kasi kailangan ko ng tulong para magkausap kami ni PRRD kasi may requirement sa akin yung DILG. So ngayon, sabi ni Chief PNP Marbil, o sige, pasasamahan kita kay Mayor Dave. Yung Mayor Dave, isang tao niya yun, siya ang sumama sa akin kung bakit. Nagkausap kami ni PRRD at na-confirm ko na totoo nga sinasabi ni PRRD, matagal niya na akong hinahanap para nga sa promotion ko. Kasi na-approve ni PRRD noon yung aking 4 star. Tapos the last time, I talked with Chief PNP Marbil doon sa cellphone. Saka nag-text din siya sa akin. Nasabi niya, ipapaayos niya na ang aking Ang aking lahat ng papel, pati yung kaso ko sa Pro 8, papaayos niya na. Kaya lang hanggang ngayon, inaantay ko. Oo, so I am expecting na sana dito sa mga interview ko makarating to sa kanya kasi matagal na rin akong humihingi ng audience sa kanya at wala pang nangyayari at wala pang reply. Pero sana nga ma-comply kasi I complied everything na utos niya and sana ma-comply, ma-fulfill niya rin yung promise niya sa akin. At nagpapasalamat din ako sa kanya kasi tinulungan niya ako. Gusto ko mag-retire na lang at very clear, very clear, ini-emphasize ko, very clear na gusto ko mag-retire na lang at para naman makuha ko ang aking claims na matagal nang approve ng presidente ng DIL, ni SILG at matagal nang approve ng Chief PNP sa ang aking claims, which is yung claims na yon para yun sa aking financial claims na makukuha ko rin. Tapos kasama na dun yung updating of my ranks. Yun lang. Tapos na. Wala akong sinasagasaang tao. Wala akong sinasagasaang nakapwesto. Wala rin akong sinasagasaang kahit hindi ka nakapwesto. Ang gusto ko lang, makuha yung aking claims. Tapos pwede naman namin pag-usapan na yung walang maapektuhan. Makuha ko ang aking claims. Tapos pag nakuha ko yung aking claims, makapag-retire ng maayos. Walang impediment yun. Walang conflict. Napakasimple lang yun. Yun lang ang kailangan ko. Very clear. Pero nag-aantay pa rin ako ng tawag nila hanggang ngayon. Malinaw na malinaw yun na kasi approve na nga ng tatlong presidente at may concurrence na kay BBM. Ang problema na lang sa implementation. Ito ay trabaho talaga, totoong trabaho. Hindi to yung tinatawag na beyond the call of duty. Yun yun. Nakakalungkot kasi sa totoo lang, policy na priority para ma-implement. Kaya lang nagkakabaliktaran. Pero ang nangyayari, hindi ka nabibigyan ng chance na ma-promote kasi nga halos lahat na pro-promote yung sa regular promotion kasi parang ang kaibahan eh mas maganda pa magantay ka na lang na ma-promote ka, magantay ka ng after 3 taon, ma-comply mo yung mga educational requirements para ma-promote ka. Nawawala na yung beauty, nawawala na yung beauty na ma-promote yung mga nagtatrabaho na nagbubuwis ng buhay.
Ano to? Kumbaga sa ano, sayang din kasi ito yung trabahong pampulis. Ito yung law enforcement na makikita mo na talagang ano, na talagang yung pulis nakapag-accomplish ng magandang klaseng trabaho. Akin, mag-retired na lang. Mag-retired at makuha ko lang naman yung pinaghirapan ko at magkaroon ng maganda naman ng buhay yung aking mga anak. Kasi nga, nagtrabaho naman ako, hindi lang ako umupo-upo dyan sa opisina. Hindi lang nila alam kung anong pinaghirapan ko sa trabaho kung nung humahabol ako ng mga kriminal sa bundok. Hindi nila yun alam kasi hindi naman ako nagpapamedya.